Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan ngayon mga Paps. Eh, bago tayo magsimula mga Paps, nais ko lang ipakita sa inyo yung nabili natin, no, sa uh, Lazada mga Paps. Yung sinasabi ko sa inyo na pamparami ng ibon, no, marami siyang uh, nutrients na mainly na kanyang pinofocus na nutrients ay ang pagpaparami ng itlog. No, actually pwede rin to sa inakay, no? Marami nga siyang ano eh, content ng vitamins mga paps, pero ang pinaka-target na talaga na uh, sa vitamins niya mga paps, no, ang pagpapatibay ng semilya o pagpaparami ng itlog. No, so ito yon. Ito yon mga paps. So yan, unboxing muna natin to. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura nitong nabili natin sa Lazada. Eh mga paps, so, sa Lazada nabibili yan, no? No? Buksan natin. <coughs> Ayan, uh, may bubble wrap pa mga paps, so nakalagay. Thank you for support. And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo ngayon. Especially, ang dami nating bagong ibon dito sa ating aviary mga paps. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang mechanics, kung paano mag-avail ng ating mga pangmalakasang ibon, ang ginagawa lang natin mga paps ay tinututukan ko ng camera yung mga ibon. Screenshot nyo lang and padala nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps, no? So tama ka rin ang nababasa sa ating title, pwedeng pwede ang umutang. Pero, pero, pero kung ikaw ay repeat buyer na, hindi pwede na ikaw <laughs> ay new buyer tapos uutang ka kagad. Wag mo na mga paps kasi nga, uh, ayoko muna sumakit ng ulo mga paps. Hindi pa naman tayo ganun magkakilala. Alright? Papakita ko na sa inyo kung ano yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo ngayon. Yala, let's go!
Uh, visual na ating pale fallow. No? Alright. Ito mga pangmalakasan natin, nagpupulahan yung mga mata niyan. Green and vio. Ang kulay na meron tayo mga paps. Visual, ibig sabihin, pula na yung mata niyan, aswang. Tapos may dugo pa na red factor. Kung nagugustuhan nyo to, i-screenshot nyo na, then send to my messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two, mga paps. Ayan o. Oh. Ito, matured na to mga to. Ready to breed na rin. Alright, no? Kaya nakaseparate yan mga paps para hindi kayo mahirapan mag-screenshot. No? Hindi kayo mahirapan pumili. Alright? No, tapos ito naman, ang dugo nito ay, uh, ito ang nasa harapan. Ito yung Opa Dilute Green Ewing ang color. No? Tapos ang dugo ay half-sider pa at red factor pa ang dugo mga paps, no? Ang complete I D, ulitin ko, Opa Green Ewing, yan, dilute, visual dilute, possible red factor, possible half-sider. Ito may kapatid din na uh, visual red factor and visual red factor na half-sider. No, tapos yung nasa likod niyan, ayan yung green tsaka blue na may dugong uh, red factor and pale fallow pa mga paps. May kapatid din of course na visual red factor and visual red factor, par blue at pale fallow. No, ito may kapatid na visual red factor at visual red factor na pale fallow pa mga paps. No? So puro tayo uh, red factor ang linyada. No, tapos ito naman albino opa tsaka par blue opa P F. Alright, tapos may isang green, no, na, na possible red factor, possible pale fallow pa ang karga mga paps. No? So kung bakit sila nakahiwalay, kasi mga matatapang. <laughs> Yan mga paps. Ito lahat ay mga matured na, ready to breed na yan. No, so ito naman, ito yung mga bago natin. Ito meron tayo mga opa, lahat to opaline ha. Opaline Green Ewing. Ang dugo niyan ay Lutino Red Factor. Ang dugo mga paps. Ito may green na puro, solid color, may opa Green Ewing naman. Tsaka may pastel pa.
No, ayan, magaganda yan mga paps. Mga mature dyan. Lahat yan may kapatid na Visual Red Factor Lutino at Visual uh, Red Factor na Pale Fallow mga paps. Sinalo-halo ko sila dito kasi ang ganda tingnan, no? Mga opaline kasi to. Mga solid color yan, no? Ganda, no? Oh. Tapos dito tayo. Ito, nabenta ko na to kay Boss Reynato. <laughs> Nakuha niya na. Alright, no? So shoutout sa'yo, Sir Reynato. Ito naman, ang project ko dito ay Crimino Opaline. No? So mayroon tayong par blue tsaka blue mga paps. Project Crimino Opa. Alright. Yan. Screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Roy, Don Roy Aviary. Ayun o, may mga malunggay na oh. Nilagyan na natin yan kasi nga, uh, gagawin nilang nesting materials yan. Ngangat natin nila, tapos ilalagay sa nest box. Ayun o, may, may ano na oh, malunggay oh. Ginagawa nila na nesting material. Ito, may itlog na to. Ito, malupit ang kargada nito. Green Ewing, tsaka solid green. May itlog na. Opaline. Red Factor, Pale Fallow ang kargada. Solid color. Tapos Opa Perso, nakuha na rin ni Boss Reynato. Dito meron dito Project Red Factor Dun Fallow. Split dan tsaka possible dan ang karga. Ayun o. Medyo madilim na eh. Ito ang ganda niya, no? Aswang, pula mata niya, no? Hmm. Ganda, no? Albino Opa, Opa P F, tsaka possible Red Factor Pale Fallow. No, nakaseparate na yan kasi matatapang. <laughs> Magsasabong-sabong. O yan mga paps, oh. Maganda, no? Ito mga aswang lahat to, oh. Pula mata. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-subscribe ka, click mo yung notification bell. Of course, i-subscribe mo na yan mga paps. At sa mga nagtatanong kung saan yung location natin, ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Alright, ulitin ko, pwedeng pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Repeat buyer meaning Bumili ka na sa atin mga paps. No? So kung bumili ka na, pwede ka na ulit umutang. Pero kung repeat, kung first time buyer ka, huwag ka muna umutang mga paps. <laughs> No, so yun lang. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary para sa lahat ng gustong mag-avail. No, so yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you guys.